Alam nyo ba maraming naaaksidente sa simpleng hindi pagsunod sa batas trapiko? Ang mabilis magpaandar ng mga sasakyan. Paiba-iba o pagsalubong sa ibang sasakyan sa ibang lane. Ang walang pakialam sa pedestrian. Kahit na ang pagbaba o pagsakay sa maling lugar at iba pa. Maaari itong magresulta sa tatlong pangyayari. Traffic. Maging sanhi ng buhol-buhol na trapiko sa daan at makaistorbo sa iba. Pinsala sa gamit at ari-arian. Maraming establishment at mga bahay rin sa kalsada na pwedeng masira sa kapabayaan ng iba. Pagkasugat o makapatay. Maaaring makapinsala ng kalusugan at worst, makapatay pa ng individual tapos makukulong ka pa. Kaya't mahalaga na sundin ang mga batas trapiko at maging responsable sa pagmamaneho upang mapanatiling ligtas ang bawat manlalakbay sa kalsada. Maski nga, ang pinakasimpleng pagsunod lamang sa traffic light ay hindi rin magawa. Katulad na lang ng kamoteng ito.